Punta tayo dito kay Tambalos Los. Si Romaldes talaga. Number one talaga ng kota. Siya, kahit hindi uubas ni Bangag. Gumagawa siya na. Siya ng sariling desisyon ito si Tambalos Los. Para kupitin ang... tingnan mo, ngayon lang nangyari ang... Mawawala ng pundo ang pag oh ang Bell Health Fund. Mawala ng pondo kasi inilipat nila doon kasi malapit na ang eleksyon gagastos nila sa eleksyon ang funds na yan kaya nagkaroon ng impeachment kay Sarah kasi ang involved dyan 150 million 150 million kada kada pipirma sa impeachment kaya ang pira sa impeachment na yan ang involved talaga pera pagkantakbo sa kandidato kahit niya kapatid magkakanulo eh, dahil sa pera eh. Kaya kayo mga kong Tong Tong Grisman Bagay sa inyo natawag Kurakot Tong Grisman Mga Kurakot Tong Grisman Napumirma sa impeachment Puro kayo kupal Bakit ka mo? Kupal number one Kaya pinapakita niyo sa bayan Kunyari pa kayo impeachment Alam mo ba ang presyo ng impeachment? Magbabayad pa yan sa kong sa Senado, nagbayad sa Kongreso ay 150 milyon. Aakyat pa yan sa Senador, mas mahigit ba ang bayad doon, pag dumating niya ang impeachment niya? Sir, siyempre eh. Sir, sir pray. to clarify lang, sino-sino ba yung mga congressman na kilala niyo na pumirma at nabayaran? Yun, si Dalip ano? eh. Dambalos Los. Alam mo na yan, kung sino yan. Yan si... yung halip na Marcos na bata? Sandro, kupal ka. ka. Tarantaro, hindi may yung... yung senior na Marcos. Kung hindi dahil kay Ang dami ng dumana, Presidente. Kuri! Anak ni Guri. Ramos. Estrada. Ramos. Arroyo. Gloria. Arroyo. Hindi na ipalibing height <coughs> na dumarko. Pagdating Di yung easy. Ipinalibing dahil tinuring kayong kainigan Pero sa huli, balasubas kayo. Ba? Yung pa. Yung... Ang dami yung pinakikialaman sa fan. Yung pan. Ang ah, mainit tema mainit itong yung pre pero galing na tayo doon. Pero dahil sa impeachment, lulubo ang pera diyan kasi ang senador, babayaran din yun eh. Kung 150 sa kongreso ang bayan, ay pagdating ng senador, hindi yan papayag ng 150. Ah, akyat yan, baka 250 million pa. Para ma-impeach si isa. Sir, to clarify lang ulit, sino, sino ba yung uh, mga senador na kilala niyo at alam niyo na kuminuman doon sa... Ay, yung hayop na kong tibiros. Number one poko Poco Pimentel. Sasama yan. Kasi puro yung mukhang pera eh. Kaya pala sir, panay at sila sa uh, simula na daw yung impeachment agad. Oo, oh, kasi pira involved dyan. Pinigaw ko ay doon ha. Nabigla nga to sa sanati agad na... Parang pinupush kayo. nila si Escudero oh, yeah. na simula na agad daw yung ano. Ay, si Escudero, ganun ganon yan. Tumpa-tumpa yan. Kung saan ang paling... Agos. Agos. Agos ng pira sa kanan. Doon yan pupunta. Kung ang agos ng pera sa kaliwa, papaling yan doon. Ganyan yan, lalaro lang muna yan. Kunyari, hindi siya. Ayaw niya na. Ayaw muna. Uh, pero eh, sa totoo niyan. Eh. Nagpapa... Pa Oo, oh, papataas ang presyo. Panahon ni Juan na impeachment si Corona. 50 million ang nasapan doon. Nag per congressman. Nag-100 million. Nag million. Hindi pa yun, Hindi yung vice president, ha? Oh, oh, Supreme Court. Supreme Court Justice. How much more ang Vice President? Kung magkano presyo. Kaya eh, yan, yeah, si Glenn Castro, buta niyang wala siyang pakinabang diyan. Ang may tunay na may pakinabang, ang OFW, Sima, $36 billion a year ang pinapasok sa Pilipinas. Ikaw, Castro, na congressman, pati yung, ano, yung, yung clear Castro na attorney, ano ba pinapasok niya diyan? Yung puro lang naman siya, yaw-yaw. Na pabubulaanan at sinasabi ni Digong. Pero ang 26 tons, alam mo ba, sir, ikaklaro natin, ha? Ang 26 tons, alam mo, ang 1 ton, 1,000 kilo yan. Ang 1 ton sa computation, 1,000 kilo. Kaya, ang 26 times 1,000, 26,000 kilo. So, magkara kapag iyan sa, ano siya yan? Oo, doon sa gold. Oh, na Anong, ano, gold reserves na pinitik nila. Tapos pagpapalusot itong Central Bank, palibasa, hawak sa liig, tapos Oo. Oh. Kaya kayo, wala kayo. Sablay ko sa amin. Sa Siman, sa tutulang lang, sa OFW, lamang pa rin dyan si Digo. Kasi alam lang Siman, alam lang na OFW, na si Digong ay magaling na presidente. Ang makukuha lang nila yung mga patulog-tulog, mga standby na maniniwala sa kanila. Klaro naman eh, nakapag-standby, walang trabaho, nakapatulog-tulog lang, yun ang mababayaran nila para maniwala na si Marcos maayos. Pero hindi. Yes, siya ang presidente na pinaka-weak. Tama ang ni Tate Digo, na weak leader. Bukod sa weak leader, lagi kang high sa cocaine. Baka naubos mo na ang cooking sa Columbia, ha? Dito na, na-transport na yan, trenans sigurado. Sir, Kasi, uh, sir, sa tingin nyo, kapag na-impet si VP uh, Sara Duterte, ano na kaya mangyayari sa bansa natin? Para magulo. Bakit? Isa-isa isa yung go, kung bakit magulo. Ay pwede yung mag-amsa ang taong bayan dyan. Ito na ba yung si uh, Civil War? Ay pwede yun. Pwede yan, pwede mangyayari yan. Kasi ang tao, hindi naman nila manuluko yan. Oh! Ngayon tatanungin ko, sino ang dabis ng president? Si Marcos o si Digong? Digong po. Oo, sa akin si Digong, number one. Kasi OFW din ako sir, yung passport ko 10 years na. Oo. Malaking tulong yung pila ka dito. Ang hirap pumuha ng schedule sa DFA. Oo, ang hirap. Ang Gastos mo yung... Ano mo, effort na gagawin mo. Pupunta ka na sa alauna ng madaling araw para mauna sa pila. Oo. So, ngayon, sa usapan ngayon, ano talaga? Yung hayop na Marcos na yan, yung tong bata. Kung to, ubod ng yabang yung animal na yan. Magtaki mo. No. Parehas sila ng tiyoy niya, si Martin, yung tambalos-los na animal na to. Eh. Tangina mo, tambalos-los. Yes. Ubod ka ng kurakot, sa totoo lang. Yung kang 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 concurrent resolution number 10. Sino ang pumirma diyan, Lakson. Na true certification lang. <laughs> Wala nang justification. Wala. Lang, ano? lang. Na, na na, lang. wala lang, ano? True certification. Lang, na nagas na. wala nang ano kung saan oh. ginamit. Pero ang totoo, yung si Romualde sa pinakakurakot sa barat ng lupa. Oh, so, dami man siya Bilyon-bilyon. Saan galing yan? Magkano lang ang sweldo ng kongresan? Sa tingin natin, may 200,000. Wala pa siguro. Kaya ang tao gusto, kaya ang mga politiko gusto magkaroon ng partilis. Kasi ang budget, napakalaki. Subukan mo, walang congressman, walang ordinaryong yung tao lang. Senador lang. Kasi eh, pag senador, 34 lang eh. Ang congressman, haigit 300 yan. Oh. Yung 300, i-gagamitin natin ang calculator ha, eh, para, para patas ha. Ang 305 5 na congressman. Mag-budget lang. Ito ha, eh, ng 100 million. Oh, 100 million na budget. Okay. Times mo sa 306. Wow! Ilan, sir? 369 billion. 30 oh. billion, 600 million. Oh. 30 billion, 600 oh. Million. Baka billion. Baka bilyon na sako ng bigas o trilyon para sako ng bigas ang mapapamilo mo. Kung wala, mga hayop na congressman na yan. Laki lang ang mabubit sa kanila, hmm. Kaya, pabor, pabor ka ba, Sir, na ma yung Congress? Ma-pabor ako, ma-abolish yan, maging parliamentary form of government. Ito, Sir, ha? Oh. Picture mo. Kung ilan? Oo, oh, wala, well, hindi naman tayo ito, eh. e. 30 billion, 600 billion. Oo. Oh. So, malaking matitipid saan ng gobyerno, oh. na pera. Kaya kung sinundur lang ang mga ngurakot, ganito. Kung sinundur lang ang mga ngurakot, ang mangyayari, 24 lang. Kunti hmm. lang, no? Oo, oh, kunti lang. lang no? 24 lo. I times time naman niya sa 100 million. Wow! Kaya oh, kahit mag 200 pa. Kahit na lang, no? Oo, oh, hindi pa abot pare. jan lang yan, no? Oh. Ganito lang, lang yan. Ganito lang yan, sir, oh. 400, 200, oh, kahit, to, kahit mag 200, 200 million pa yan. Ayan, 200, ayan. Hindi, 20, oh, yan. Yeah. I times lo sa 24. Four billion eight hundred million. Eh, kung sa kanina? Thirty. Wala pa sa partial lang, pare. Wala pa sa partial Oh. Kaya pagka uh, ang tao ngayon, nagtarong-tarong ako, Sir, ang dabis ngayon na gagawin mo, maging kongres ka? Ang tao, ang dami kong tinanong yan. Masabi niya sa akin, Sir, dabis ngayon, pag maging kongres ka? Kasi automatic eh. Multimillionaryo ka na kasi gagawa ka lang ng certification na itong ginastos mo kung current resolution number 10 true certification lang di Hindi madali, ano, oh. madali lang magpa-certificate sa Kiapo pre iingan mo ha? madali lang magpa-certificate sa Kiapo punta ka lang sa late may certification ka na wala ba tatlong minuto ipa-certificate ko oh ito ang ginastos ko sa project 125 million pero ang totoo lang wala man